Yun, magandang magandang araw sa atin mga kamamay. Ganda talaga ng araw at talagang tirik. Oh. <laughs> Yun, na uh, panibagong videos na naman tayo. Updates na naman tayo ngayong uh, alas dose, no? So yun, time check tayo alas dose twenty-nine. Alright, so yun. Sa mga bagong subscribers dyan, no, bagong mga hindi pa nakapag-subscribe, i-subscribe nyo na po mga kamamay. Jomer Official Vlogs, no? Yun, thank you so much. So yun, huwag na magpaligoy-ligoy pa. Pakita ko na sa inyo ang uh, arrival ngayong tanghali. Alright, tara, let's go. Na, si nuwebe galing sa Marinduque. nuwebe galing Marinduque, no? So kanina, galis na si Ocho at si Natasha, no? So nauna si Natasha ng uh, ang konti, no? Uh, puntang Marinduque din. At kasunod naman si Ocho, no? Alright. Yan, o. Baba, rampa. So dami rin pasahero niyan mga kamamay, oh. Ayan, nasa nagbabaan na agad, oh. Yan. So abangan na lang natin dito sa gilid at uh, medyo mainit at um, may kagat ang init. Tara. Permi mga lubid. So nauna si nuwebe mga kamamay, no, si dose wala pa, no? So hindi rin pala makakaalis si dose ng uh, alas dos, ay baka gabihin na naman, no? So mamaya pa siguro yun. Gagabihin na naman ang ating mga Masbate mga kamamay, pero okay lang. At least uh, makakauwi yung ating mga kababayan na Masbate, no? Ay, mga kababayan, right. Yan na, naglabasan na ang ating mga pasahero, mga minamahal na pasahero ng Marinduque. Ngani baya mandin. Ayan o. Dami rin pasahero, oh. Kita nyo naman mga kamamay. So nakita na rin natin yung loob ni nuwebe, no? Ah, uh, doon sa ano, ah, uh, iba nating videos, no? Nandun.
Mga kamamay, si San Lorenzo Ruiz ng Viva San Lorenzo. Ayun, may pinipinturahan pala kay ano, Christina. Kaya pala yung walang biyahe. Puro ano lang yan ngayon mga kamamay, no? Ah, puro dangerous lang talaga yan si San Lorenzo Ruiz. So yun, uh, magandang hapon muli sa inyo mga kamamay, no? Time check tayo mga kamamay, alauna na ng hapon ngayon. Alright? Mga minamahal na viewers, subscribers, mga solid from Jomer Official Vlogs. Yan na. Shout out sa inyong lahat. So yun, uh, ang oras natin ngayon mga hapon mga kamamay, two thirty, si Nueve, no, pa Marinduque. Then sa Montenegro ay si, hindi natin alam kung si Christina ba o sino, no. Alas kwatro, uh, pa Marinduque nila. Then ang Romblon, si Timotea ay alas kwatro din yan. Tapos ang Star Horse si Jis, no? Pagbalik diyon ni Jis ay four to five ang kanilang paromblon. Alright. May arrival na naman mga kamamay, si Maria Beatriz, no? Medyo gagabihin talaga pala si ano, si Dose ang pamasbate, gawa ng nagrumblon pala si Dose. Diyos ko po, Rode. Nagrumblon pala. So nakarating ulit si Dose ng Romblon, ano mga kamamay. Yan. Beatriz. Babaran pa. Han, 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 han. Medyo malakas ah. Maalon yata ngayon eh. Medyo maalon. So yun, si Nueve, nagpapasakay na yan si Nueve. Ayan mga truck ni Nueve, mga kamamay. Andyan na rin yung mga pasahero. Nakasakay na rin. Ayan o. Andyan na rin mga pasahero niya. So mamaya pa palang gabi yun. Si Dose. Ah, hapunin, gagabihin na. Yan, labasa na ang pasahero ni Maria Beatriz. Welcome to Lucena. Shoutout no sa mga taga Marinduque, no. Sa lahat ng mga viewers natin dyan sa Marinduque. Sang sulok ng Marinduque. Heart of Philippines, Marinduque. Ilan ang karga niyan? Sa dalawa, tatlo, apat, lima? Lima lang karga.
Higdi, higdi. Alright. Anim. Pito, pang pito yung motor, no? Ito yung mga pasahero doon nagdaan, no? Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim number ko nandito mga kamamay. Lakad, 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 lakad. Kaya pala halos manira ang tracking ng ano, ang parumblon. Inubos pala ni Dosi daw kagabi. No? Lakas talaga ni Dosi magsakay ng mga sakyan. Malaki kasi. Mga kamamay, paalis na si Nueve, no? Uh, papuntang Marinduque. At uh, parating naman si Gis, no? Malapit na sa breakwater si Gis. At si Gis naman ang magro-romblon. Uh, balik naman siya papuntang Romblon, no? And then, antayin na lang nila si Dosi at si Dosi nasa ano pa, uh, baka nasa biyahe na papunta na dito. At gawa ng mga pasahero ay nasa loob, mga pamasbate, ay sana po wag po kayo mainip, no? At uh, inubos lang po nila ng shipping lines, inubos lang po nila yung mga tracking na na nagdami dito sa may marshalling para po uh, mabawas-bawasan. Kaya pinagbiyahe nila si Dosi kagabi ng Romblon. Then babalik naman yun kaagad. So kaya lang gagabihin, no? So yun, abangan na lang natin si Gis. Tapos outro na tayo at uh, antok na si Kamamay, galing pa kagabi duty, street duty. Yan. So yun, shoutout nga kay Sir Philip, no, uh, nakamotor kanina. Uh, at kasama yung kanyang mga Junakis, no, na papuntang Marinduque, sumakay doon sa otso, no. At uh, yun, ingat po kayo palagi mga idol, no. At meron din tayong uh, isang nakakotse dyan, uh, di, di rin <laughs> di ko rin alam kung anong pangalan. At uh, nagtawag sa akin idol daw. So ibig sabihin napanood yung ating mga videos, no. Uh, sila pa Marinduque naman. So yun, may mga pasahero pa nang pumasok, no? So yun, shoutout po sa inyong lahat mga idol, no. Ingat po kayo palagi.
Sabi mag-ramp seven po kayo, gawa si Beatrice ay nasa ramp one, ilipat ko po sa ramp two yun at si Dos.
Yun si Jis mga kamamay, oh. Yun. Si Beatrice lilipat yan dito sa Ram two. Tapos si si Jis ay doon sa Ram seven. Kaya si Lorenzo naglipat sa Ram six. At para daw po mamaya pagdating ni Dosi ay makarampa dito sa Ramp one kasi kanyang rampahan yan. Sariling rampahan niya ni Dosi yung uh, Ramp one. Yan na, angat na mga kamamay. Lutang na lutang talaga yan si Nueve talaga, oh.
Alright, ingat sa biyahe, nuwebe.
I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrificing love. For you I will. You should be here
Alright, so yan na si Jess mga kamamay.
No wasting time, yeah, you've been on
Alright, shoutout nga pala kay Idol Moises Ramos, no. Sabi niya, si Bossing Justin Vergara, yan training quartermaster ko bago ako bumaba, yun. So napakagandang uh, uh, iniwan ni ano no, ni Idol Moises Ramos, no. At uh, may napag-training sa kanya at yun natuto, no, gumaling, no. At uh, napakabuti talaga Idol Moises Ramos, no. And shoutout din kay Michelle Channel, yun. Shoutout Idol. Sabi daw Idol, baka maka-vlog ng oras ng mga pa-Marinduque at Masbate, no. Yun, may mga oras na pong naibigay natin. At yung pasay, uh, pamasahe ng uh, tao, barko, no. At uh, sa next vlogs, i-ano natin para maiayos natin ng uh, maganda yung pagbigay ng mga pamasahe, no. So yun. Alright, welcome back again, Jeez. Shoutout kay J P Dida. At kay Ma'am Aris Girl. Alright, muling nagbalik galing sa Marinduque. Walang ano, walang inilagis na lubid. Lalabas ang mga pasahero. Salubong. Yan na, mga ano ba itong mga motor na ito? Mga N MAX. Lalabas na. N MAX nga. Saka Honda Click. Yeah, dami pa rin sakay ni Jess, oh, mga kamamay. Alright. Ayun na si Idol Justin, oh. Yun. Sipag talaga ni Idol Justin. Alright.
Yan. So yun, uh, yan po ay mag magro-romblon po yan mga kamamay, no. Mamaya uh, four to five ang alis niyan dito sa Lucena. Papunta naman sa Romblon yan, no. Uh, pagkatapos niya mag-unloading, papasok na naman yung mga panakay niya. So kakaunti lang naman ang mga panakay ngayon at gawa ng uh, halos inubos ni Dosi daw kagabi. So di na rin po natin makuha na ng video si Dosi mga kamamay at uh, ako'y tutulog na talaga, magpapahinga at galing pa ako sa duty kagabi hanggang ngayon. Kaya yun, uh, pahinga-hinga muna tayo at baka mamaya manghihina, no. So wag naman sana, eh, Lord na pong bahala sa atin. Alright, so nakalabas na po lahat ng mga pasahero mga kamamay, yun. So yun, thank you so much sa walang sawa sumusuporta, no, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Hanggang dito na lang po ang ating updates mga kamamay. Sana nagustuhan nyo, no. Alright, so yun. Thank you so much. Ang lagi paalala ni Kamamay, ingat and bye-bye. God bless. God bless you all. Love you all.